Hello, hello! Kamusta kayo lahat? Kamusta kayo mga katips, mga katropa ko dyan? Ayan, masyado makintab yung noo ko. Ayan, kamusta kayo lahat? Sana okay lang kayo dahil sa mayroong bagyo na papasok na po si Karding sa ating teritoryo dito sa Pilipinas. Kaya maulan, malakas po yung ulan. Number, signal number four po ngayon dito sa Metro Manila. So kaya, so kailangan doble ingat po tayo. Kung pwede, wag nang lumabas ng bahay. Stay na sa bahay. Kung pwede, bumili na ng maaga ng ulam, bumili na kayo, kumain na kayo ng maaga para po ay tayo po'y ligtas, no? Mga katips, wag po kayong, uh, tawag nito, wag po kayong lumabas ng bahay pag malakas na yung hangin, malakas na yung ulan kasi magliliparan yung mga bubong, baka maya madisgrasya pa tayo. So ayan, no? Papasok na si si Lolo nyo Karding. Naman na sobrang lakas, signal number four na po dito sa sa Metro Manila. So kaya mag-ingat po ang lahat ha, mga, sa aking mga subscribers. So ingat-ingat po tayo, wag na po tayong lumabas ng bahay. Kung may kailangan bilhin, eh bilhin na ng maaga na wala pang gaanong ulan, no? So ayan mga katips, ah uh, kanina umalis pala ako, pumunta ako ng personal collection dahil meron po akong in-order doon. Yan. Ito katips ay isang mabisang pamatay ng pamatay ng mikrobyo, mga germs, no? Ito po ay ito po ay ginagamit sa mga lahat ng mga pwedeng ano, sa sahig, sa lamesa, sa upuan, sa mga plato-plato, lahat po ng mga pwedeng ma-disinfect natin. So ayan, ito in-order ko siya dahil i-donate ko siya doon sa classroom, no? Sa class, sa isang classroom doon sa eskwelahan sa Holy Spirit. I-donate ko siya dahil alam na natin na ang mga bata ngayon ay nagkakaroon na ng ubo at sipon. So, hindi natin alam. Hindi natin alam baka baka ano ng sintomas no, no? So kailangan uh, bawat kasi ang school ni ang classroom nila ay mayroong pang umaga, mayroong pang hapon, no? Bali, pagpalit ng estudyante sa umaga, pagpasok ng panghapon, uh, kailangan i-disinfect yung mga upuan, mga mga lahat ng nahahawakan, i-disinfect. So, ito kasi para at least ito na-spray siya. Unlike dun sa alcohol, mas ano eh, mas kumbaga, mas tipid tayo dito, no? Sa alcohol kasi baka mabilis lang nilang maubos. So, eh, so ito ayan, bukod sa disinfect, may ano, may Uh, surface cleaner tayong i-donate. Mayroon din tayong uh, mayroon din tayong alcohol. So ito yung alcohol guys is uh, seventy percent. Yan. Ito talaga mabisa. Ito mabango pa at uh, hindi siya masakit sa ilong, no? Hindi siya yung yung ibang alcohol na sobrang sakit sa sa ilong. Itong alcohol ng personal collection ay mabango at hindi masakit sa ilong. Hindi siya yung pag naamoy mo mapapa mapaganyan kasi sa sobrang ano, sa sobrang matapang. So ito hindi siya, mild lang siya at mabango. So ayan. At uh, ito, i-donate natin to sa school. Tapos kasama ng eraser, no? Magdo-donate din tayo ng eraser sa uh, sa kanila kasi ang gamit nila doon, napansin ko, nakita ko yung gamit nila ay, ay basahan lang. Pinupunas lang nila yung basahan. So, yung basahan kasi, mas isa na rin yung inaano ng mikrobyo. Ito kasi ano, al, ano siya, itong eraser yan. At least maganda siya. Maganda yung pagkabura niya talaga dahil nabubura ng maayos yung chalk. Ayan, no? So, ayan, magdo-donate tayo para sa mga sa mga bata. Kasi para ligtas sila. At the same time, hindi sila mahawaan ng mga mikrobyo o kung ano man lang bakterya dyan. So, ayan mga katips. Uh, sana okay lang kayo. Huwag po kayong lumabas na ng bahay. Dahil uh, meron pong bagyo, mas malakas tong bagyo na to. Super typhoon po ito. Malakas daw yung hangin, no? Dalang, dala ng bagyo nito, malakas daw ang, ang hangin. So, asahan na natin ito within twelve hours, no? Hindi baka bukas pa na madaling araw o kaya man mamayang hating gabi, so kasagsagan na ng kasarapan ng tulog natin, saka naman siya dumating. So ayan, kailangan lang tayo mag-ingat. Lahat ng ihanda, ihanda na natin. Lahat ng mga pwedeng mga flashlight, battery, o kaya yung mga, basta yung mga panggamit sa pagbabrown out, walang ano, walang, kasi may, baka mamaya magbabrown out do, di ba sobrang dilim. So hindi natin makikita yung mga dinadaanan natin in case of uh, kung anong mga emergency emergency dyan. So kailangan naka-prepare tayo. May baon tayong mga flashlight, uh, may baon tayong mga kahit anong kandila. Kung may kandila kayo dyan, pwede yan. May posporo tayo, lighter, para, para at least safe tayo. Uh, ready tayo sa sa bagyong ito. So ayan, mag-imbak na ng pagkain, kung may ulam dyan, kung may ulam kayo, no, mag-imbak na kayo ng ulam para hindi na kayo labas ng labas. Kasi ang pagkakaalam ko, hanggang bukas pa daw to ng hapon. Or I think hindi lang bukas ng hapon, baka sun, mga ilang araw pa mag-i-stay. So, so ayan, kailangan natin mag-prepare. May mga tubig tayong malinis na tubig kasi baka may mawalan ng tubig, no? Malinis na tubig. Yan, naka-prepare na kayo lahat. At saka siyempre, gamot, no? Kailangan may gamot tayo na nakata- naka-imbak sa bahay. Yung gamot sa paracetamol, sa sipon, lahat yun siyempre, di maiwasan yun dahil mababasa nga tayo. Wag naman sana, wag naman sana sobrang lala yung yung mangyayaring bagyo sa atin. Sana wag naman. O kung pwede nga sana, lumihis na lang yung bagyong Karding na yan kasi banta din siya sa kalusugan natin lahat, no? Sa kaligtasan natin lahat.
Lo, halaman mo, hilay na oh.
So, ayan. So, ayan mga katips, no? Ah, maraming salamat sa mga subscribers ko. Magpapasalamat lang ako uli dahil always ako nagpapasalamat. Maraming salamat sa mga sa, mga, sa aking mga subscribers. Sobrang maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe and like to share my YouTube channel. And please, pakipindot na rin po ng button dyan sa inyong mga cellphone para lagi kayong updated sa aking mga videos. So ayan mga katips, maraming maraming salamat at mag-ingat po kayo. Sana safe tayong lahat at magdasal po tayo na sana walang walang malaking pinsala itong bagyong ito na darating dito sa ating bansa, na dadaan sa ating bansa. So ayan, good, paalam na mga katips, mag-ingat kayo and stay safe. God bless. Bye-bye.